Ayan o. Yung mga tanim ko na ano, ayan o. Ito. Mga tanim ko na sibuyas. Yan, tumubo na o. Mayroon pang tutubo dyan. Tumubo na po yung mga tanim ko. Ito lang na ano-ano ko eh. Dito kami sa third floor oh. Ayan. Pero nagtanim ako ng mga ano, mga kwan, sibuyas. Ayan po siya oh. Tumubo na rin siyang lalaki na. Ayan oh. Ayan siya. Tumutubo na. Tanggal ko na. Pwede na siyang pagkuhanan ng ano. Ayan siya. Kahit nandito ako sa third floor, nakakapagtanim ako ng sibuyas. Ayan. Kuminsan nga yung sili, pero namatay na yung sili ko. Ang dami pa ng ano. Ang daming bunga yung sili ko. Ayan siya.